Sa iba pang balita, pagtatanggal ng mga bumara sa kanal sa City of San Fernando sa Pampanga, sinimulan na para daw maiwasan ang pagbaha. Naritong report.
Madalas bahain ang Jose Abad Santos Avenue sa City of San Fernando, Pampanga tuwing nararanasan ang walang humpay na pag-ulan o bagyo. Perwisyo ang dala sa mga commuter at motorista. Para maibsan ang problema, sinimulan ng linisin ang baradong kanal sa kahabaan ng Jose Abad Santos at bumulaga ang mga naipong basura at buhangin.
Uh, silted ang ating uh, kanal. Nakita naman po nyo sa actual kung gaano ang basurang nakukuha natin.
Nanawagan ng provincial government sa mga L G U na maging responsable sa pag-aayos sa mga drainage system upang maiwasan ang pagbaha.
Hindi ho pwedeng nilagay natin ang kanal, pababayaan na lang ho natin. Buksan ninyo, makikita nyo kung gaano kadumi yan.
Tiniyak ng D P W H na patuloy silang maglilinis sa mga kanal para maibsan ang problema sa baha sa lalawigan.
Aming best effort at yung aming suporta sa bawat isa para nga po sa ating objective na malinis po ang ating mga kanal at patuloy po mapadalo yung ating tubig po rito sa ating uh, intersection na ito.
C J Torida, One North Central Luzon.